Dami ang ibon sa aming bahay. Ayan, daghan, daghan na kay nila. Grabe, naabot na dito. Ala. Grabe, ibon ka sila. Ha, daghan na sila. Yan. Yan, lipad na. Ayan. Grabe, daghan na kaayo. Lupad na. Sa Pedro. Grabe, daghan na kaayo. Ayan. Ora dito, be. Itom na kaayo dro. Grabe, wala, saba kaayo. Ala. Grabe, saba na kaayo. Ano sila? Di natin sila gambalain kasi natutulog na sila. Grabe, ang dami na, sa mahigit 1,000. 1,000 o higit pa 1,000 pirasong ibon sa aming bahay. Ayan mga lods. Good night at God bless.